O yun, so mga boss, bali direct to the point na tayo. So kung mapapansin nyo, meron tayong wiring diagram dito. And ang wiring diagram natin is domino Honeywell switch, kung saan ipapaliwanag natin at ituturo natin kung paano siya i-install at i-convert. So ayun mga boss, pinapauna ko na lang, no. Hindi nga pala lahat ng color coding ng domino Honeywell switch is pare-parehas. So kung ano yung nakita natin dito and kung ano yung binili nyo, mamaya magtaka kayo na hindi parehas yung wiring na nabili nyo sa itinuro natin. So pinapaunahan ko na lang kayo mga boss na hindi lahat ng color coding ng domino Honeywell switch is pare-parehas ng kulay. So ayun, may conversion nga pala dito mga boss, ano. So ibig sabihin may ikakat ka at may itatap ka sa ayun, kung para ma-install to. So umpisa na natin mga boss. So bali kapag bumili nga pala kayo ng domino Honeywell switch mga boss, for example sa mga version 1, may mga conversion talaga na gagawin. Pero dun sa mga ibang version, eh wala na. Halos plug and play na lang. So ang magkakadikit kasi talaga dito mga boss, kaya may issue itong, hindi ko naman sinasabing may issue. So parang may babaguhin ka na wiring dito sa domino Honeywell switch. Ang magkakadikit kasi talaga dito mga boss is itong red na may black na stripes wire. Ayan. So bali itong ating flasher, yung ating busina, at yung ating hazard. So yun yung magkakadugtong mga boss. So ibig sabihin iisa lang yung supply ng mga yan. Kaya ikakat mo isa-isa yan para magkaroon sila ng sariling supply. So unahin natin dito mga boss sa busina. Cut natin yung black na may stripes na red na may stripes na black sa kasama niya. So yun, cut. Tapos tatap natin to sa accessory wire. Tapos itong kabilang wire niya, which is itong brown na may black, so papunta na yun sa positive. Sa positive ng busina. Okay, so dugtungan natin. Yan, papunta na yan sa positive ng busina. For example, ito yung busina natin. Tapos yung isa, ground na yan. Okay. So ganun lang kasimple mga boss. Ito sa accessory wire na to. Yun. So lagi ko naman tinuturo yung accessory wire. Next naman yung sa flasher natin. So kakat din natin yan para paghihiwa-hiwalay natin yung tatlo na yan. Lalagyan natin sila ng sarili-sariling supply. Yun. Tapos ito, ang manggagaling to mga boss sa flasher relay. So for example, meron tayong flasher relay dito. May dalawang pin yung flasher relay natin. So yung isa, galing na yan sa accessory wire. Sa ACC wire na nanggaling yan. ACC. Tapos ito, itatap natin to dun sa kabilang wire. So yun, ganun lang kasimple. Para kapag nag-turn tayo ng left or right, eh, magbi-blink yung ating mga flasher bulbs or signal lights. Next naman, dito tayo sa ating Hazard. So sa hazard tayo mga boss. So ika-cut ulit natin yung red na may stripes na black. Paghihiwalay natin ulit yan. Tapos dudugtungan natin siya ng sarili niyang supply. So kapag kinat natin yung mga boss, itatap natin to sa may dito rin yan. Dito rin siya. Dito rin natin siya itatap. Yun. Sa may L kasi ito eh. Tapos ito B. So pagka sinabing B, from battery. Tapos pag sinabing L, from load or to load, papunta sa load. So dito natin yan itatap. Ayun. Sa output ng flasher relay. F, yan, relay. Okay. So tapos na yung supply nitong ating hazard. Ngayon, yung output nito papunta na yan sa positive ng ating mga signal light. So for example, ito yung signal light natin. Yan. Yan. So meron siyang positive dyan at negative naman yung isa. Yun. Ground yung kabila at positive naman yun. So dyan din konektado mga boss yung output ng ating flasher. Kaya kapag pinindot natin yung hazard natin, mag-hazard yung motor natin. Pero yung iba, ginagamitan nito ng diodes para mag-hazard siya. At para hindi na siya kumuha ng ibang supply. Next naman mga boss, yung ating push start. So yung push start natin, take note mga boss, yun nga lang pala yung paghihiwa-hiwalay natin ano, para ma-install natin yung Domino switch Honeywell, Domino Honeywell switch na maayos. So dito, the rest, maayos naman na yan mga boss. So sa starter, red na may blue or blue na may red, yun, bahala na kayo. So from accessory wire yan, yun. Sa accessory wire yan, kukuha ng supply. Tapos yung isa papunta na yun sa starter relay. So positive at negative lang naman yung supply ng starter relay para matrigger yung starter relay at mapa-start yung ating motor. And ito nga pala yung mga wiring ng flasher natin mga boss, sorry nakalimutan. So yung papunta sa right, green na may brown or brown na may green. So yung papunta sa left naman, brown white. So bali magkakasama ito mga boss. Yan. Okay. And next naman, so okay na tayo dito mga boss. Tapos na tayo. Dito naman tayo sa back side ng ating Domino Honeywell switch. So ito naman mga boss, itong kulay yellow, ito yung passing ng ating headlight. Again, accessory wire ulit mga boss. Kukuha ulit niya ng source sa accessory wire.
So tulad ng mga tinuro ko, yung accessory wire, napakaraming sinusupply niyan. Tapos kulay orange nga pala to. And yung kabilang wire naman, para magpassing, kasi pagka pinindot mo, kukuha ng source sa accessory wire, kapag pinindot mo, susupply niya na ngayon yung high beam ng headlight natin. So doon natin to itatap. So for example, ito yung headlight. Yan. Ayan. Tatlong wire yan. Isang ground, isang low, at isang high. So sabihin na natin ito yung high beam. Ayan, ito yung high beam natin. So doon natin itatap yan. Tatap lang natin yan mga boss. Tapos ito sa low na to. Okay, so tapos na tayo sa passing. Next, dito na tayo sa kill switch ng ating domino switch mga boss, Honeywell. So ngayon, yung iba kasi kill switch talaga to. Yung iba, ito yung ginagawang on and off ng headlight para mapatay at masindihan yung headlight natin. So dito kasi mga boss, 4 wires ito. Bali, ginawa ko lang siyang kill switch para kahit i-off natin yung makina natin or i-on natin, hindi siya mapapa-start for safety kung hindi natin to pinindot. So pwede rin tong gawing on and off ng headlight. Yun, depende na lang sa ano nyo, sa trip nyo. So yung gagawa natin to ng sariling video, which is i-install natin sa actual, abangan nyo lang. Okay, so dito na tayo mga boss sa high and low beam ng ating headlight, sorry, accessory wire. So yung main supply ng ating headlight mga boss, pupwede tayong, ayun nga, tulad nga ng sinabi ko, pupwede tayong kumuha dito kasi ito na yung on and off ng headlight natin. So bali, itong high and low, alam nyo naman na yun, matic na yun. Kapag in-on mo yung switch, automatic na yung low beam. Tapos pagka hinay mo, doon pa lang mag-high beam. So ngayon, kinonect natin to sa accessory wire, pero pwede nyo naman to dugtungan ng separate switch mga boss, para may sariling patayan kayo ng headlight. So for example, accessory wire tayo. Lagyan natin to ng sariling switch. Yan. Tapos itatap na natin to sa ACC wire. Okay, so ganun lang kasimple mga boss. Tapos magagamit nyo to for safety purposes. Kill switch nga. Ayun. So ang kulay ng accessory wire natin, red na may yellow. Siya yung pinaka main supply mga boss ng ating high and low beam or ng ating headlight. So tulad nga ng sinabi ko, yung kulay white, pwede natin itap yan dito sa kulay blue. Ayan. Ito kasi yung high beam natin. Tapos yung low beam natin is kulay green.
Yung mga boss, so bali napakasimple lang naman ng domino switch Honeywell natin. Oh. Sorry, Honeywell switch. Domino Honeywell switch. Yan. So nabubulol na ako. So napakasimple lang naman nito mga boss kung maiintindihan mo yung konsepto niya. So yun nga lang yung nagpahirap dito kasi nga magkakadugtong yung wire nito or yung main supply nitong hazard, busina at nung ating flasher. So bali hanggang dito na lang siguro mga boss at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, share, and subscribe.